Makakausap natin si uh, Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang uh, gabi po, sir. Asec?
Magandang gabi, magandang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga taga-subaybay.
Asec, this is Aljo Bendijo ng P T V. Unahin na natin ang uh, nangyari kanina. Asec, uh, bakit uh, ba sabay-sabay na nagkaproblema ang mga planta ng kuryente?
Ah, nais ko pong ipaliwanag na hindi naman po magkakasabay ang pagkapatay po ng ating mga planta ng kuryente. Ah, nagkataon lang po, mayroon pong internal problem na na-encounter ang ah, dalawa pong units ng Pagbilao Power Corporation kung saan po nagkaroon po ng kabawasan tayo ng ah, more than seven hundred ah, megawatts. Ito po ay internal sa planta at hindi po kasama yung stability ng ating grid.
Ito ba'y nagawa na? Nakumpuni na po ito, Asec?
Sa kasal Sa kasalukuyan po, ah, nag-conduct na po sila ng thorough inspection kung ano po yung talagang nasira. Kasi ang una pong report sa atin, nagkaroon po sila ng said na boiler tube leak. Pero kailangan po nilang palamigin muna ang planta bago po nila ma-determine kung ano talagang sanhi ng pagkapatay ng kanilang, ng kanilang planta.
May, may posib...
At uh, sa una pong uh, mensahe na natanggap natin, direct communication po tayo, inaasahan po na yung uh, mga units po ng Pagbilao ay makakabalik po sa twenty at sa twenty-one ng kasalukuyang buwan.
Opo, go ahead. Meron, uh, may uh, posibilidad ba na manatili sa red at uh, yellow alert ang supply ng kuryente bukas?
Hindi po natin inaalis ang uh, posibilidad na magkaroon pa rin po tayo ng red and yellow alert bukas at sa darating pang mga araw hanggang makabalik po uh, yung ating mga planta ng kuryente na nagkaroon ng problema sa ngayon. Ngunit eh, hindi po ibig sabihin nito ay magkakaroon kagad tayo ng rotational brownout or yung rotational interruption po sa ating serbisyo ng kuryente. Kagaya po ngayon, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng sumali po doon sa ating mitigating measures at kampanya na tinatawag po nating Interruptible Load Program kung saan po, nabanggit na nga po ng Meralco na uh, humigit kumulang three hundred megawatts po ang natipid natin sa konsumo ng kuryente na nanggagaling po sa grid dahil nag-deload po yung ating mga I L P participants.
Hmm. Kung uh, manipis pa rin ang supply ng kuryente uh, bukas at uh, sa mga susunod na araw, Asec, may uh, posibilidad ba na magkaroon ng rotational brownout?
Again, ang uh, ating pong uh, uh, posibilidad na magkaroon nga po ng rotational brownout or yung rotational uh, service interruption, nandyan po yan. Pero tayo po ay pwedeng makiisa. Pwede po tayo makatulong para ma mapigilan po natin ang pagkakataon na to. Ang ating po talagang binabantayan ay yung pong magkaroon tayo ng malawakang blackout.
Hmm.
Kung saan po, nangangailangan po tayo ng tulong ng ating mga consumers. Sabi nga po natin, nasa wastong paggamit lang ng kuryente para hindi po tayo tumagdag doon po sa problema ng ating sistema.
Meron bang mga incentives naman ng mga establishments na gagamit ng uh, genset uh, upang mabawasan ang load sa grid tuwing uh, manipis o ninipis ang uh, supply ng kuryente?
Opo, meron pong mga insentibo na binibigay po uh, sa pangunguna po ng ating Energy Regulatory Commission. Meron pong paraan kung paano nila mababawi yung kanilang nagastos sa pagpapatakbo ng kanilang mga planta o yung pagbabawas nila ng kanilang konsumo habang nasa yellow or red alert po tayo.
Maraming salamat, Energy Assistant Secretary Mario Marasigan.